Ay, magandang hapon mga kaaga. Ayan, nandito tayo, nandito tayo ngayon sana sa Dinahican Fishport. At yun, naghihintay tayo ng mga darating na bangka. May dalang tuna. Kaso may ano na tayo dito, may naispatan tayo yung nag ano, naglalambat ng mga kabataan dito sa ano, sa gilid lang sa pangpang. Uhuli ng mga pangulam.
Bawal ko na.
Aba! Hello, ganis daong na diyan. Bugaong? Ah, si ano pala to, mga kaibigan ko si ano si Derek. Derek Tena.
Paggalak ka na kami.
Hey! Nasaklo ba na?
Ay, ibalik mo rito tayo.
Ayan, libangan po yan dito mga kaaga sa ano sa Dinahican. Siyempre, kapag ka may mga isda na pupunta dito sa may pangpang at pwedeng ulamin yan, na, ilalambat nila yan kasi wala namang bayad-bayad ng pangulam dito kung masipag ka lang. Ayan, tingnan natin kung maraming mahuhuli to. Si <laughs> Sinlog Derek.
Buka na yan.
Ayan, malalaman natin.
Ayaw hilahin. Tula titignaw.
Nabaw na yan, nabaon.
Labaon sa buhangin.
Nabaon sa buhangin, nanay.
Oh, ba't ko ba labaon?
Ano, manabon bugaong lang.
Nagsisibaon sa buhangin.
Ano, nasa na? Nasa na isda?
Kaya nagtiga na.
Ano, nagbaw na?
Tabaon.
Hmm. Ayos, ah, diretso ligo. Ang naliligo, oh. Lambat. Nakulong na nila lambat, oh. Malakas ng amihan.
Pare. Lalubog.
Nabaon. Nahuli na.
Labaw sa buhangin. Abugaw?
Bugaong, Amanabon. Boka bo.
Kaliliit.
Bugaong sa kabila. Oo nga ano, bugaong. Matinik yan. Ang huli. Kaya mga kaga. Uh, update lang tayo dito sa, ano, sa Dinahican Fishport. Nandito tayo ngayon at uh, tayo ay nagtingin-tingin ng mga bagong darating ng mga isda. At wala pang mga bagong dating. Karamihan ngayon ay papalaot pa lang. Uh, kagaya nitong pangulong na to, itong Andrea Donna sais. Ayan, papalaot po sila. At yung mga ibang bangka po dito ay may mga karga na pero hindi pa nakakapalaot dahil nga po ano, uh, may mga kulang papel na hinahanap ng Coast Guard. Ayan. Ito, bago po umalis mga kaga ngayon dito ay chinecheck po muna ng mga Coast Guard uh, yung bangka at yung mga kasama po dyan, yung mga tao. At saka kailangan po ngayon dito nakapaglag po ang mga naglalagbo kung mga mangingisdang pumapalaot, lahat ng kasama sa bangka. At may mga I D lahat na fishing I D. Uh, kailangan po yun ng mga Coast Guard na yun po hinahanap kadalasan ngayon. Kaya marami pong nahihirapan pagpalaot, lalo na yung mga hindi pa kompleto. At bawal na rin ngayon ng mga ano, mga sumakay anong mga minor de edad, yung mga wala pa sa hustong gulang. Kaya ayan po, aakitin po nila ngayon yung Andrea Donna sais para i-check po bago sila umalis at makapalaot na. Ayan mga kaga, pagkatapos i-check ng Coast Guard, bumaba na yung Coast Guard, tapos lang. At pagka okay naman yung ano, yung mga dokumento na hinahanap nila, mga tamang papel sa bangka, sa tao, at approve lahat, ayan, saka po sila makakaalis ng bangka, makakaman lang makakapalaot. Ayan, ingat ang mga lahat ng mga isda, mga kapwa natin mga isda, dahil amihan na, malakas na yung amihan dito sa lugar natin, sa Infanta. Lagi nang taglakas ngayon, kaya kailangan lagi tayong abang-abang update sa mga sama ng panahon. Kaya yun lang mga aga, ingat ang lahat at sana susunod palaot din tayo. Ayan na mga aga, pagkatapos uh, i-check ng Coast Guard yung ano, uh, yung bangka na papalis. Uh, pagka nakapagpresenta naman ng mga tamang dokumento na hinahanap nila, yung bangka at yung mga taong sakay, ayan na, papala, saka pa lang sila makakaalis dito sa tabi.
Ayan, paalis na po sila. Uh, ingat-ingat sa ano sa lahat ng mga kasama sa bangkang ano Andrea Donna sais. Ayan sila Warren Bunyon, yung mga kaibigan natin diyan. At saka yung mga dating mga kasamahan ni Parin Chad T V A. Ayan, shoutout kay Parin Chad T V A na nasa Manila ngayon. Uh, dahil mag-aamihanin na nga at uh, limitado na lang yung pagpalaot ng mga mga isda. Eh nandun muna siya sa ano sa dati niyang trabaho. Uh, para mas ano mas magkaroon siya ng magandang kita doon dahil nga limitado na yung pagpalaot ng mga bangka dito. Hindi na siya ganun kalakas yung mga pangisdaan, kaya kailangan muna natin maghanap din ng ano ng syempre ng ibang pagkakitaan. Ayan lang mga agang update natin sa hapon na ito at wala pa rin dumarating na panibagong mga bangka na may mga dalang isda. Ang karamihan pa lang ngayon ay papalaot. Kaya yan lang muna ang update natin sa ngayon. Maraming salamat po at ingat po kayo.